Ayun, pagkatapos mamalengke, magmi-milk tea daw, sagot ni Gles. Ayun. <laughs> Doon na lang sa ano, Thursday. Ikot na lang.
Sa amin doon, baha din po.
Mm-mm. Baha talaga, ma'am, no?
Burak po ang ano ito.
Ito kasi, oh.
Alam mo ba yung estudyante dito ba?
Mababa talaga dito sa part na to. Yes, guys, andito kami ngayon sa Doña Consuelo Elementary School, kung saan po ay dito kami magpapamigay ng aming school supply donation. So yun, kasama ko yung mga P C R member po ng aming ano, police station. Ayun, oh. Ayun. So,
Ay, naku, maraming salamat po.
kausap-kausap niya mismo yung principal po. Yun, oh.
Ay, sige lang.
Ay, hello po! <laughs> Kasama po ko sa vlog, ah.
Dali kayo.
Ayun, si Madam Principal mismo.
Ay, sir, pasensya niyo na, madalas.
Okay lang po yun, ma'am.
Yes, ganyan po talaga.
Okay lang po yun, ma'am.
Kaya, ano kami, tingnan niyo, kalilinis lang ako, naglalagay ako.
Opo. Ayan, oh. Ito po ang elementary school ng Doña Consuelo. Maliit lang po talaga siya, kaya ito napili naming eskwelahan na bigyan ng, ano, bigyan ng aming school supply donation. Ang aming, ano, ang aming sponsor ay walang iba kundi si R D mismo, syempre. Yun, oh. Ang chief N C A D po, si P S S G Carol Butal. Siya po ang chief N C A D po namin dito with the assistant of ano, Police Corporal, uh, Police Corporal Glesseribet Lorenzo. Yun, oh. Yan, oh. Sila po mismo ang mga M C A D natin. Siyempre, at hindi mauuli si Batang Paitan. Ayun, kasama namin. So guys, ito papasok kami sa Office of the Principal. Ayun, oh. So dito kami ngayon sa Barangay District five. So yun, guys. At ito. So itong nakaraang ambon kasi, uh, bagyo, medyo may baha. So ayun. Uh, actually guys, nalinis na namin to. Nag, ano na kami dito, Brigada Eskwela. So yun. So medyo dahil lang sa bagyong Goring ay medyo binaha dito. Bahain talaga dito sa ano na to, part na to ng eskwelahan. So yun. Yun, uh, ina.
Hindi ko kayang linisan.
Ma'am, inabot ba yung baha dito, ma'am?
Madalas po, pag madalas, madalas ang malakas ang ulan.
<laughs> Yun. Totoo.
Ganyan po kayo may sandbag kami.
Ayan, oh.
Ayan po, sandbag at ano, kasi ang tubig po magagaling pa ganun.
Nagbabandik-bandik na. Oo. Oo nga po, ma'am eh.
Okay na sa akin na sa ako ang bahay, wag lang yung mga eh, bata.
Mga bata. Oo.
Madali lang ako umalis, ganon sila.
Kaya nga, oh.
Mas maganda na ano.
Mm, baha talaga dito, ma'am.
Eh, minsan kasi po, ma'am, doon ako nilalala na muna, sa table kasi,
Tignan mo po, oh. Guys, oh. Oh, big shout out po sa mga ano, ah. Sa mga May mga busilak na puso. Yun, no. Sandbag daw. Kailangan sandbag dito.
Then, ito, sandbag. Ayan, ngayon, ah, may isang ano naman kami, asan na si Ma'am?
Oh, puros halos mga babae pa naman di yung ano dito. Yun, si Madam Principal.
Ito, meron din naabot dito. Kaya lang, kailangan, pag baha na dyan, at malakas ang ulan, paglabas namin doon, baha din po.
Mataas talaga, oh. Mm-mm. Baha talaga, ma'am, no?
Burak po ang ano ito.
Ito kasi, oh.
Ilan po ba yung estudyante dito, ma'am?
Mababa talaga dito sa part na to.
Actually, ma'am, nakaraang taon, one hundred one.
Ayun, guys, talagang bahain talaga dito sa Barangay District five, guys. So, shout out sa mga busilak ang puso.
May mga nag-transfer din.
<laughs> So, yun, si ma'am, oh.
May mga apat na taon na.
Ma'am Principal na mismo ang may hawak-hawak ng walis tingting.
Yung, mapa- yung ina-expect niyo po. I expect, ah, uh, teka lang po, at mm, kausapin natin. Apo, alin, ay, konti lang na parang sila eh.
Yun.
Alin po kayo, ano na?
Magbibigay kami ng, ano, ma'am, school supply.
Ay, <laughs> sandali.
Yun, oh. Ang aking chip and card.
Pero ito na, itong school namin, ready na for tomorrow.
Yun. <laughs>
Wag lang umulan.
Sana wag umulan ulit, ma'am, no? O yun, kasi guys talaga, sana lumayo na si Bagyong Goring.
Talaga lang kalaban namin. Eh, sa ano nga namin so, may konti pang kwan.
Yun. Baka, baka bumalik na naman si Bagyong Goring, ma'am.
Ma'am, ma'am! Ma'am, ma'am, ano?
<laughs> So, ayun, dito kami niilibot talaga namin, guys, yung uh, elementary school dito.
Kailangan nila malaman yung ating ano, magbibigay ng card tomorrow.
Alin, ma'am? Ito. Ito yung pinaka-stage nila. Maliit lang to talaga, ma'am.
Yes, nakita namin tomorrow.
Maliit lang na eskwelahan ito. Na, mga nasa two fifty lang ang bata dito eh. one hundred lang, ma'am, no? Daw. Oo. O yun, konti lang, one hundred plus lang daw ang mga estudyante. So, yun, mabibigyan natin lahat yun. Guys, at uh, ito talaga ang aming napili na bigyan ng school supply kasi ito parang pinakakawawang eskwelahan sa Cuyapo.
Dito ako nag-o-office, ma'am.
Titignan nyo naman guys, yung maliit lang talaga siya. Tapos, bahain pa talaga guys, sobra.
May time lang na malakas na malakas ang ulan na, yung ano na, maabot din, pero ah, hindi katulad noon.
So, yun oh. Ilan lang din yung mga teacher dito.
Hanggang dito na lang.
Mm-mm.
Kami nga, takot, takot na kami.
Yun. So guys, ayun, update na namin kayo pagka naibigay na namin yung school supply. So, bukas po namin ibibigay. So, yun oh.
Kasi dyan ang
So, ayun na nga guys, namili nga kami ng mga gamit ng bata, mga notebook and mga ballpen, lapis at mga papel. So, dito lang po sa bagong tayo na Super eighty-eight. So yan, dun, ang dami po mabibili. Kaso nga lang guys, alam nyo na, sobrang mahal ng bilihin. So ayun, salamat po sa sponsor na nagbigay. Siyempre walang iba kundi ang aming regional director. Binigyan niya po kami ng uh, sponsor na pambili ng mga gamit para sa napili namin eskwelahan. Yung aming eskwelahan na napili ay ang Elementary School ng Doña Consuelo sa Barangay District one, Cuyapo Nueva Ecija. So yun guys, tingnan nyo naman ang mga kasama ko ay mga babae. Siyempre, ang chief ng M C A D si Ma'am Butal at yung kanyang assistant na si Ma'am uh, Gleseribeth Lorenzo. So ayun guys, andito nga kami namimili. Siyempre ayan oh, mga Mongol, mga lapis, mga papel. So guys, sobra talagang mahal ng mga bilihin guys. So yun, pinilit lang namin talagang ipagkasya yung mga binigay ni R D. So yun, Uh, sa awa ng Diyos, kasya naman at may konting abono ng konti. Wala nang problema yun, abono lang naman. Para lang naman yan sa mga bata na aming napiling bigyan. So guys, ayun. Magbabayad na nga kami, nasa counter na nga po kami. Sobrang saya, napakasarap sa pakiramdam. Ayun, no? May mabibigyan, may matutulungan kaming mga bata na sobrang, alam nyo na, yung mga iba nga daw, uh, grade six, grade five, ay nagko-construction. So yun guys, bibigyan namin silang lahat. Say hi. Say hi daw. You know, napakabait ng mga staff ng Super eighty-eight. Yun lang po. Bye-bye. Ayun, pagkatapos mamalengke, magmi-milk tea daw, sagot ni Gles. Ayun. <laughs> Doon na lang sa ano, Thursday. Ikot na lang, ikot na lang tayo.
Nanawagan po kami, kulang po ng dalawang libo yung aming ano.
<laughs> Kulang na ng dalawang libo.
<laughs> Baka baka po may baka meron pa magandang loob.
Kayang kaya yun. Okay, sige, milk tea lang kami. Tapos na kami mamalengke, guys. Yun, oh.